Naglilinis kami sa mosque. Ayan, ang mababait kong kasama. Ire-reels ko kayo. Ayan. <laughs> Ayun ang aming secretary. Maganda naming madam. At yun ang aming mga kasamahan. Operation Linis kami dito sa mosque. Ito sa madrasa. Para yung mga estudyante namin, mga anak namin ay Healthy, <laughs> malinis ang paligid.
ganahan pumasok.
Ay, ang lapit nito. Ayan, Operation Sunog. <laughs> Sunog ng basura. Ayan, ang linis. Ang linis na, ang linis na ng paligid. Ayan. Ayan, dito, ang linis, ang linis, ang linis ng room. Kanya-kanyang linis. Ang linis na, ang linis. Ayun din sa labas. Ang saya. Ayun, linis. Wait. Yes! Pagalitan tayo ni admin, mag-TikTok tayo.
Kaya sa magko-comment, masha Allah.
<laughs> Kaya nga. Ayan, si Hasmin, ang treasurer <laughs> dito sa madrasa. Ayan, kuskus balungos. Ayan, ang babait. Ayan, <laughs> lusot. Ayan, si Pinky ang bait. Ayan.
Thank you.
Yes. Ayan, si admin, nagbibideo.
Ikaw lang makakasama.
Nungkit ng mangga, nanghingi kaming mangga, puno ng mangga. Dito sa mosque.
Ay, ayun pala si Kuya, oh.
Ano, baka maglalaglag, mahulugan ulo natin ito. Ayan, si Pinky. Balat ka na, Pinky.
Hindi, yung dagta. Kailangan to, ano.
Anong gagawin sa dagta?
Ano.
Ay, si Pinky, ang aming mangga.
Balat pa lang yan, nakam na ako.
Mahulugan kami, ha? Mahulugan kami.
Oo. Walang bagsakan sa ulo.
Talagang hahagtok ulo namin dito. Uuwi kaming may bukol. <laughs> Katakawan sa mangga. Twing! Sana si ano, Selma.
Sa bahay niya.
Hihingi kami. Kainan na, kainan na ng mangga. <laughs> Umalis. Kainan na ng mangga, kainan na. Si ate, sarap ng kain sa mangga. <laughs> Sarap. Sarap ng mangga. Si Pinky, hindi natin ipakita yung ano.
Yung kanin.
<laughs> Sarap na sarap sa mangga.
Hindi ko hinanda, hindi ko naman nadala.